So yun, magandang araw po sa atin lahat mga kamanok. Bali, eto na po yung ating mga sisiw. At ayan o, makikilala na natin yung mga lalaki. So ipapakita ko po sa inyo ngayon yung hinawakan ko nung nakaraan linggo. At sinabi ko po sa inyo na sure bull ako na lalaki. So eto po siya, kukunin po natin mga kamanok. So eto po yun mga kamanok, yung ating hinawakan nung nakaraan linggo. At eto po, yung dibdib niya ay itim. So nung nakaraan wala pa siyang uh, itim sa dibdib, pero yung tindigan niya ay uh, nakikita ko na lalaki siya. So makikilala natin yan dito sa kanyang pakpak mga kamanok. So ayan, yung kanyang pakpak na may puti. So eto lang po yung uh, mga sisiw dito na may puti yung pakpak. So ayan o. So kung natatandaan nyo mga kamanok, ito yung hinawakan natin. At hindi po tayo nagkamali na sa ating pagpili na lalaki talaga siya. Ayan. Bali maganda-ganda po yung ating papisa ngayon mga kamanok. Dahil kung makikita ninyo, ayan, marami yung uh, mga itim yung dibdib compare dun sa mga brown yung dibdib. Mukhang tama po yung sabi ng ating solid followers na si Jess Arcosa, na sabi niya sa susunod madami na yan idol yung lalabas na lalaki. Parang totoo nga po dahil eto po nakikita ko na sa walong piraso uh, maraming itim yung dibdib ng mga sisiw. So ayan, makikilala na natin dito mga kamanok. At eto oh, isa, dalawa, tatlo, apat, ayan, palima to. Ayan, anim. Ayan, itim din ang dibdib nito eh. So yung dalawang piraso, ayan oh. Ito, panigurado babae ito dahil oh, brown yung kanyang ano. So yung dalawang piraso na brown yung dibdib, ito, ayan, brown. Saka yun, brown din kasi yung isa, brown na medyo may uh, itim-itim. So lalaki siya mga kamanok. At malaki din yung palong niya oh.
So sa walong piraso, bali sure na anim na piraso yung lalaki natin. So medyo maganda-ganda yung ano yung yung ating breed ngayon. Doon sa mga kapwa natin na nag-aalaga, nagbe-breed. So huwag kayong mawala ng pag-asa kapag ang mga palabas ninyo ay sa una babae. So siguro sa mga pangalawa na kagaya nito ay marami naman yung lalaki. So ayan o. Bali ang edad nito mga kamanok is uh, no nakaraan ten day old. So after seven days, di ano na sila, seven day, seventeen day old na sila. Ayan, ang lalaki na oh. At lalo na itong mga yellow legats natin, ang lalaki. So yun, pag one month old na ito, doon sa may mga korsonada, ayan, P M lang po kayo. Ito po ay uh, two-way cross. Yellow leg catch over dun sa ating Bruce Barnett na broodcock. Tapos yung babae po natin ay five K over dun sa Bruce Barnett na broodcock natin. So yung ating pong ginamit na material dito ay authentic po ito mga kamanok. So ito ipapakita ko po sa inyo. So ito yung nanay. Ayan. five K. Ayan. Yung leg band po niya. Ayan, galing pong Black Ghost to. Ayan. Yung kanyang leg band. So yan, five K. Bali, ang pinagmulan po nito mga kamanok ay imported po. Bali, from Wild Creek Game Farm. Doon po nag-acquire yung may-ari ng Black Ghost Game Farm sa Wild Creek ng mga five K. Gawa ng imported po yung five K ni Sir Ruel. Basta Ruel po siya eh. So yun. Tapos, ayan, binangga po natin dito sa broodcock natin na ano, Bruce Barnett. Ayan. Ayan, pure din po itong Bruce Barnett natin. Ayan. Yung ligban niya. Tapos yung cable tie sa paa. Tapos, so yan, intact din po yung ano niya, yung wing band niya. Ayan. So ayan po yung broodcock natin, Bruce Barnett. Pure po yan mga manok. Tapos yung ating five K, ayan, pure din po siya. So yun, sa may mga korsonada dun sa ating mga pasisiw. So pag one month na po sila, out na po natin. Ayan o. Napakaganda, napakalulusog.
Yan yung ating mga sisiw. So ilalabas ko na sana sila kanina eh, kaso nag-uulan-ulan. Kahit complete vaccine na po sila, eh mahirap na. Mas mabuti muna yung dito sila. Pag tag-araw na lang natin ilalabas para masikatan sila ng araw. So yun lang po, maraming salamat po sa panonood.